Ala, anyari dito? Oh my gosh. <laughs> Oh my gosh. What? Ala, oh, grabe. Wow, grabe yung pinsala dito sa village. Itong malaking, malaking, malaking puno dito sa may daanan namin. Ayan, sinira niya. Grabe, oh. Walang madaanan. As in. Grabe itong malaki. As in, hinarang niya yung buong daanan ng mga tao dito sa village. As in. As in, talagang walang madaanan. Yan yung pinaka main uh, road ng tao dito sa village. As in, tayo, as in, sa, na, ano siya, na block talaga siya ng malaking-malaking puno. So ngayon, dito ako dadaan sa mismong kalsada. Kasi hindi mo talaga siya guys madaanan. Ayan oh. As in, yung malaking puno na yan, hinarang niya talaga sa daan. What the heck? Oh, wow. Ay, grabe oh. Ayun yung malaking puno oh. Nakahambalang talaga siya sa daan. Ay, grabe. Ang lakas ng titan ah. Madilim naman na to eh. Buti dito sa park, hindi naman siya masyadong, wala masyadong pinsala. Yung mga puno nga dito, hindi naman kalakihan, oh. Pero hindi naman siya, ano, nangatumba. Grabe yung pinsala doon sa malaking puno sa may amin. Sa may bandang papasok ng village. As in talagang hindi mo madaanan yung pinaka-main na ano, main road doon papasok sa, sa village kasi nakahambalang talaga yung malaking ano, puno na, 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 na ano pa talaga yung pinaka ano niya, pinaka roots.
Pero dito wala masyadong natumba. Ang ganda pa rin ng park. Oh. Ah, meron din naman pala, pero at least hindi masyadong madami. Ayan. Ayan lang. Buti sa banda dito, yung mga ba, ano lang, mga sanga-sanga lang yung na ano, yung nagkanda, nagkanda bali. Very strong din yung mga puno na to ah. As in, standing pa rin talaga sila eh, oh. Dun sa pinakamalagas na, pinakamalakas na bagyong signal na yon. So ayan, kakahupa lang ng bagyo, thanks God. At ano, natapos din yung bagyo, lumipas din. Ayan. Very peaceful na naman ulit yung paligid. <laughs> By the way guys, it's uh, seven o'clock na yan dito, pero maliwanag pa siya. Ayan.